Hello mga kaibigan, mga kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Buenos dias, buenos dias po sa inyong lahat. Magandang umaga. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Muli na naman po si Tita Emy magpapasama sa inyo. Gagawa po tayo ng Bicol Express. Ayan. Ito na po, ibababa ko kayo para makahiwa natin ang ating karne. Ayan. Ito yung ating karne, mga kaibigan ko. Ayan. Binuksan ko na po yung ating plastic para makasama ko kayo sa paghiwa ng ating karne. Oh, hindi na mabuksan. Alis po. <laughs> Hindi po maalis. Ayan, ang ating karne. Lagay po natin sa plato ang ating mahihiwang karne. Ayan. Bicol Express. Hiwain po natin ng ganito. Ayan. Samahan niyo lang po ako. Si Kuya Ador po naghihiwa ng bawang, sibuyas. Ayan. Bicol Express, kayo dyan. Ayan mga kaibigan, meron na tayong mantika dito sa ating kawali. Ayan. At ito na po yung ating hiniwang karne ng baboy. Ayan. At meron na tayong hiniwa rito bawang, luya, sibuyas. Gusto po kasi ni Kuya Ador, laging may luya. Kasi nakakatanggal nga daw po ng lansa. Ay, nalaglag yung aking sibuyas. At meron tayong hiniwang sili. Dahil, yun nga, Bicol Express po yung ating lulutuin. Ayan. Umpisahan na po natin mga kaibigan. Lagay na po natin ang ating luya. Ayan. Mainit na mainit na po yung ating kawali. Ayan. Lutuin po muna natin ang ating luya. Kukuha pa ako dyan ng dalawa, Papa. Yung dyan sa ating sa ating sili. Kasi pag hiniwa natin lahat, eh, masyadong maanghang. At meron na rin po tayong gata sa lata. Ayan po. Lalagay po natin dito. Lagay na po natin ang ating bawang.
Ang ating Bicol Express. <laughs> Lagyan na po natin ang ating sibuyas. Iniwan ko po muna yung hiniwa kong dalawang sili. Ang sarap na po ng amoy, gawa ng sa bawang, luya at sibuyas. Sarap po ng amoy niya. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan po natin ng konting asin. Gisang-gisa na po ating sibuyas at bawang. Mainit po kasi ating kawali. Gawa ng inuna ko po muna ilagay <laughs> bago habang naghihiwa. Ayan, lagay na po natin itong ating pork. Ayan. Marami-rami po ang ating karne, ha. Ay, uy. <laughs> Gulat po ako dun, ah. Takpan po muna natin ito. Ayan. Yan po, buksan po natin. Atin po tingnan ang ating niluluto. Ayan, medyo napinutok-buto na po siya. Lagay po natin itong ating gata. Ayan.
Lagyan po natin ng konting tubig. Ayan. Uy, bumalsik po. Lagyan po natin ng konting tubig. Kunin po natin ito nasa takip. Sayang. Ayan.
Ngayon papasok si Joanna sa sabihin daw sa kanya.
Ah, okay. Sana nga pumayag na.
Dati nagtatrabaho doon lalaki.
Ah,
Buti naman.
Ibang lahi.
ibang lahi.
Oo.
Ah, sana makapasok na si Papa doon.
Konting
Oh.
Kaya hindi pa ng 2 months, malaki na rin. 700 yata yung ano niya doon.
Ang sweldo niya?
Oo.
Ah.
Operahan kasi yung anak niya kaya siya uwi.
Ah.
May bukol dito.
Goiter.
Hindi siya masabing goiter eh.
Ah, hindi pa.
Binayopsy, sabi bukol. Bata pa yung 15 pa lang.
Mm.
Sa side daw ng tatay may lahing gano'n. Kaya,
Ano yan?
ay yung sa protein niya.
Ah, kay Buboy.
Hindi, <laughs> okay na kay CJ.
Ah.
Dinadalaw niya si Bubo. Na high blood na naman nga yun.
Oh, ako din, nahilo ako ilang araw na.
Siya nahihilo.
Na high blood din ako. <laughs> May kumuha nga ako ng sita. Yan, layo naman ng sita. Walang makuha ang maaga.
Siya may analysis daw siya ngayong February.
Oo, para magbigyan siya ng ano, ng maintenance na.
Oo. Hindi pa siya, dapat nung nakaraan, sabi, pag hindi bumaba yung cholesterol niya, magme-maintenance na siya.
Oo, kailangan mag-maintenance na siya.
Ito ma, binayad ko dyan sa Pilipino. Puto.
Akala ko, ano yung tag nun? Yung matamis na puti. Ano yung tawag?
Puto.
Oo nga, puti.
Puto sa atin na ano.
Akala ko yung, ano yun? Parang yung itlog na binati ng minatamis na, yung binati tapos tumigas na itlog ng puti.
Ah, ano ang tawag to?
Akala ko ganun to. <laughs>
Binili ko dun sa dating classmate ni Vince.
Ah,
Si Ella nagaganyan, pero hindi ko masyadong gusto.
masarap. Mm.
Walang lasa. Ito kahit pa paano meron.
Mm nga. Bumili na rin ako kay Ella, hindi.
Wala akong lasa. Ano ba yan? Tinakpan ko na.
Ayoko na.
Nalimutan ko na yan. Nakalive pala ako. Da, maabot ako ng 20 mahigit eh.
Mahal ang dorada na talaga, Nay.
Oo, mahal na, mahal na eh. Ang dorada. Pero nakabili ko ng cherny. Ang ganda eh. Mura lang.
Wala pa, oh, ang nakita ko lang dun sa Alpesa.
11 ang isang kilo.
Nakita ko sa Alpesa, ano lang, yan, dorada, lubina, yung sawa na ako sa lubina.
Oo nga, nakakasawa na. Hello po. Ito na po yung ating Bicol Express. Luto na po. Ayan oh. Nagpuro mantika na. <laughs> Nagbula na yung mantika. Ayan, luto na yung ating Bicol Express. Ayan. Titikman po ni Tita Emy. Kaya lang mainit. Mamaya na. Binaba ko po muna. Baka hindi natin kaya. Sobrang init. Ayan, luto na yung ating Bicol Express. Nagmantika na ng gusto yung ating gata. Ayan. Bueno, mga kaibigan, maraming maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay kay Tita Emy. Sa aking pong manonood, sa aking pong mga subscribers, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye!